Nadadagdagan pa ang bilang ng mga pumirma upang tutulan ng contempt order laban kay Kingdom of Jesus Christ leader na si Pastor Apollo Quiboloy. Habang ipinaliwanag naman ni Senadora Cynthia Villar sa paglagda rito. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Raymond Tinaza.
Nadagdagan pa ang mga senador na hayagang kumakampi kay Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ. Sa panayam ng Senate Media, kinumpirma ni Senator Cynthia Villar na pumirma na siya sa objection laban sa pag-contempt ni Senator Risa Hontiveros kay Quiboloy dahil nga sa hindi pagdalo sa mga pagdinig ng kanyang komite. Sinabi ni Villar, matagal na niyang kilala si Quiboloy at napakabait daw ito sa kanilang pamilya. Ayon kay Villar, sa kanyang pagkakilala kay Quiboloy, duda siyang magagawa nito ang mga paratang sa kanya gaya ng sexual abuse, human trafficking at child abuse. Kaya ayaw din daw niyang arestuhin si Quiboloy ay dahil milyon-milyon ang kanyang mga alagad. Sa Senate rules, kailangan makakuha ng mayorya sa komite ang objection para mabaliktad ang isang contempt ruling. Kaya kailangan ni Senator Robin Padilla ng 7 pang pirma para sumuporta sa kanyang objection dahil nasa 15 ang miyembro ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Kasunod nito, aminado si Padilla na pahirapan ang pagkuha ng 8 pirma para mabaliktad ang contempt ruling. Sa ngayon aniya ay 5 pirma pa lamang ang nakukuha at kailangan pa ng 3. Ayon kay Padilla, kabilang sa lumagda na sina Senators Imee Marcos, Cynthia Villar, JV Ejercito at Bong Go, habang sinusuyo pa sina Senators Legarda, Pia Cayetano at Grace Poe. Kasabay nito, inayag ni Padilla na bayani ang tingin nito kay Quiboloy dahil sa pakipaglaban umano sa mga komunista. Kaya dapat daw hayaang sa korte na lamang sumagot si Quiboloy sa mga kinakaharap na kaso imbes na sa Senado na hindi naman daw in aid of legislation.
Wala tayo, hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko, maiskandalo. Teka muna. Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito?
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.
Sa kaugnay na balita, kinumpirma ni Senador JV. Ejercito ang kanyang pagbawi ng pirma upang tutulan ang contempt order laban kay Quiboloy. Sa kanyang pahayag, sinabi nitong nireview niya muli ang kaso laban sa religious leader at napagtantong malakas ang panawagan na ipagpatuloy ang pagdinig sa Senado at bigyan ng pagkakataon na ipaliwanag na nasasakdal ang kanyang sarili. Tiniyak naman ng senador na magiging patas ito sa proceedings.